Manloloko na ako ngayon.
Ay, ba't na magloko ka? Ano? Sawa ka na ba sa akin? Ha? Naloko? Ha?
Hindi kita mahal.
Bakit di mo ako mahal? Ibinigay ko sa'yo lahat.
Hindi ko kailangan ng lahat. Kailangan
Kwento nito ay nakita umano niya si Jayzam kasama ang pinsan nitong si Kim sa Highland Bali, kaya naman agad umano itong nagpa-picture sa kanya dahil iniidolo niya daw ito. Laking gulat daw nito nang alukin niya itong uminom ng isang baso ng alak. Bilang pakikisama ay pumayag naman umano ito at pinagbigyan ng kanyang iniidolong vlogger. Ngunit ang mga sumunod na pangyayari ay hindi na niya lubos inaasahan. Paghalikan sa CR ng naturang hotel. Narito at basahin natin ang buong pahayag ng nasabi ko na sa kanya at nakausap ko na siya. Nagpa-picture ako sa kanya nung una ko siyang makita sa Bali, then sabi pa nga niya, lagot ako kay Camille. Then nung una may kinakausap sila na tatlong babae. Inaaya nila sa room nila para uminom ganon.
Kung lolokohin ko si Mari Camille, ay wag na lang, di ba? Diyos mio, bakit ko lolokohin kung mahal na mahal ko?
Babe, pag yung panahon na niloko mo ako, papanoorin ko yung vlog na to.
Si ate, eh makikita kasi yung mga tao na papasok sa spa. Mula sa room nila nung
Oo nga, hiwalayan mo na mga kaigan kaysa naman isabay mo siya sa iba.
<laughs> Oo nga.
Di ba? Masakit yun sa kanya, isipin nun, hindi mo kasalanan, kasalanan niya, parang may
sabi niya, wala daw si Camille. Dalawa nga lang daw sila ni Kim. Then sabi ko, punta na ako ng spa. Yun hinahanap ko ate ko and nasa sauna siya. Lumabas muna ako, hinintay ko sa labas ate ko, then tinawag niya ulit ako. Sabi niya, dun daw muna ako. Eh di pinashot niya ulit ako, eh lingon ako ng lingon kasi baka hinahanap ako ng kasama ko. Sabi niya gusto ko daw ba sa loob? Bigla niya akong hinila sa CR ng room nila. Bigla niya akong hinalikan. Nagulat ako syempre. Tinulak ko siya, sabi ko sa kanya, ba't niya ginawa yon? Sabi niya, ayaw ko daw ba? Sabi ko, paano si Camille? Sabi niya, ba't nga ayaw ko daw ba? Sabi ko naman, babalik na ako sa spa at baka tapos na si ate, eh magja-jacuzzi kami. Paglabas ko ng kwarto, nakasara na mga bintana. Tsaka yung mga kurtina, parang paghila pa lang sa akin ni Jayzam, sinara na kaagad ni Kim. Narinig ko na tinatanong niya kay Kim kung sa tingin daw ba niya may jowa ako. Siyempre nagtaka naman ako, ba't niya tinatanong kung may jowa ako?
kung mahal mo, di masamang magkamali. Pero ang masama, tumikim ka ng iba, tumikim ka na naman, tumikim ka ulit.
Ang daming tumikan.
Unlimited tikim, mga kaigan, para ka nasa Mang Inasal, no?
Para kang manginasal ako. <laughs> Alira.
Only rice, mga kaigan. Sa'yo naman, only chicks. Diyos mo, marimar na.
Ano, they don't...
They don't deserve to be cheated.
Alam mo bang galit na galit yung kilay at ulo mo?
Oo, kung magugulat ka, long hair mo na mapigilan yung sarili mo maging loyal.
Hindi mo mahal yun!
Hiwalayan mo na. Oo nga, hiwalayan mo na, mga kaigan, kaysa na